Ayun oh. Oh, kita nyo, ang lawak. Ah. Hmm. Hmm. Malawak oh. Diba? Pawis na ako. Saan ba ako dadaan? Dito, dito na lang. Diretso ulit. Baka, baka may lugaw dun. Kabili ng lugaw. Kakain ako lugaw. Maano na sa ah, balat yung araw, mainit. Hmm. Hello, good morning, good morning sa inyong tanan. Ay, ang daming ibon, oh. Ayun, oh. Oh. Daming ibon. Dagat. Dito ako galing kahapon eh. Ito muna ako mainit. Sobrang init. Ayun si dog. Pawis na pawis na ako. Oh. Tingnan mo, ang pawis ko. Oh. Kita niyo ba yung aking pawis? Ha? Nakalimutan ko magdala ng bimpo. Kalimutan ko. Nakikita niyo ba ako kahit na maganda ka naman ng aking ano eh. Face, parang hindi niyo makita. Ayun. Daming ibon. Hmm. Kita niyo? Daming ano. May kasama kong aso. Ayun yung, ayun yung aso, oh. Ayun, oh. Yung aso. Tingnan mo. Hindi ko naman aso to, sumasabay sa akin. Alam na kong alagang ano eh. Sumasabay siya sa akin, oh. Ayun, oh. <laughs> Sumabay sa akin yung aso. Yung aso sumabay sa akin.
O, shout out.
Hello po. <laughs> Hello, si Kuya.
Nag-upload ba kayo?
<laughs> Opo.
Sa F B?
<laughs>
Ano F B page nyo?
Elena Calderon Chavez.
Elena. Alder ka.
Opo.
Nag-upload din ako sa YouTube sa kon.
Ah,
Anding Nieto.
ah, Anding Nieto. Mamaya pa. <laughs> Anding Nieto.
Sige, magkon tayo.
Ah, sige po.
Flashbackan tayo.
Opo. So, Si Kuya Anding. Friend. Mm, aso oh. Ayun. Like, <laughs> hindi ko siya aso, kaya lang. Ano siya, yung nakiki, ano siya, nakikisabay. Ayun si Kuya, oh. Masakit sa balat yung init. Hmm. Ayun na, oh. Sakit sa balat. Narinig niya maingay. Parang mayroong maano. Ay, yung ano, yung gumagawa pala doon sa dulo. Ayun. Sa dulo may gumagawa, kaya pala maano, maingay. May gumagawa. Soya. Ito po. Ito po ako sa Bewok. Malapit ako bumaba para uh, kumain ng ano, lugaw na mainit. Masarap kasi yung lugaw na mainit. Di ba ba? Hmm, kain tayo dun. Ah. Sila kuya, ayun. Sila lolo, ang maglolo. Okay, bye-bye. Magpapaalam na po ako. Bye-bye. Thank you.